Pinuntahan ko ang isa sa sikat na pasyalan sa Surigao del Sur na ang tawag ay Laswitan Lagoon. Pero bago natin umpisahan yung video, mag-intro muna tayo. Let's go! Pagkatapos kong magpagasolina, ay dumiretso na agad ako sa meeting place natin para kitain yung mga kaibigan natin na naghihintay na sa akin. Ang oras pala ng kitaan namin ay alas 8 ng umaga.
Shush!
Pero ang oras ng pag-alis natin ng bahay alas 8:15 na.
Sobrang late na ako. <laughs>
Pero as usual, Filipino time.
Dito na sila. Puntahan na natin. Kanina pa sila naghihintay.
Pero pagdating ko sa lugar, ay meron agad akong natanggap na masamang balita.
Ano mo na? Nahulog?
Nahulog lang naman ang kanyang action cam na DJI Osmo 5 Pro. Mag-move on na agad tayo. Lahat naman may katapusan. Parang jowa mo na niloloko ka lang.
Shush!
Ayoko eh.
Umpisahan na agad natin ang bakbakan. Humarurot na sila. Tayo ay naiwan, mga walang ya. Akala ko ba takbong pogi lang? Pero bakit ganon? Ako isang poging nilalang. Walang koneksyon, may masabi lang. Move on na agad tayo. Tignan nyo naman yung view. Kung hindi pa kayo nakadaan dito, dumaan na kayo. Wala akong pake sa inyo.
Sama ng breeding nito.
At andito na nga kami sa intersection papuntang Laswitan. At sa marka nakalagay sa kaliwa ang daanan. At ang mga kasama natin dumiretso na ng daan.
<laughs> Lumagpak.
Kami ay nalilito. Huli na naming napagtanto na kailangan pala namin munang kumain. Hindi na kami bibili ng pagkain doon sa lagoon.
Ayun, bibili muna tayo ng pagkain pala. Wala kayong pagkain.
At ayun, dito kami huminto sa may karinderya. At ako'y kinabahan kasi wala akong dalang barya. Pagkatapos namin kumain, bumakbak na naman kami papuntang Laswitan. Ngunit sa hindi inaasahan, may sumulpot na aso bigla sa daan.
Asong yan.
Biglang nag-trigger ang aking nerbyos dyan. At ayun na nga, nakarating na kami sa Laswitan Lagoon. Bago kami pumasok, ay nagpa-picture muna kami sa labas. Bago nga pala kayo makapasok sa lagoon, meron silang orientation sa labas, mga paalala para sa inyong kaligtasan. Tapos ng maikling paliwanag, nilakad na agad namin papunta sa unang lagusan. Nagbayad na agad kami para makapasok.
May mo masulti sa Laswitan?
Kuan diri, boss. Grabe ka. Tagpasuan ako, boss.
Hindi pa nga tayo nag-uumpisa pero nagrereklamo na yung isa. Higit sa lahat ay dumating na ang aming tagasundo. Kailangan nating sumakay kasi medyo malayo pag ating nilakbay. Ayun na nga, bumaba na kami sa aming sasakyan at sinimulan na namin maglakad pababa papuntang Laswitan Lagoon. At sa kasamaang palad, kami ay nalungkot sa aming nakita. Matagal kami naghintay kung may hahampas. Kaya kung nagbabalak kayong pumunta dito, siguraduhin ninyo na maalon ang dagat. Mas masarap siguro pumunta dito pag may bagyong malakas. At hanggang dito na lang yung ating palabas. Salamat sa inyong lahat.